Huli kayo.
Apo mga kusot, dito na kami sa San Jose del Monte, Bulacan. Yan, good morning, good morning. Nahanap namin yung pupuntahan namin, di namin makita mga kusot.
Yay!
Dito kami sa
Good morning, good morning, and good afternoon.
Yan ata
San Jose del Monte,
Ito, ano ba yan?
eh.
Bulacan.
Yan na?
Ano ba kulay nun? Hindi yata yan?
Hindi yan.
Hindi yan. Annapolis.
Annapolis pa lang yan eh.
Ah, mga kusot, nahanap namin yung Annapolis.
Okay, 800, 500 meters. Yan na yun.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Samantha Heights. Okay, 250 meters.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Lapit na kami mga kusot.
Sa Metro Gate na tayo, malapit na.
Ayun, kulay pula. Yun. Yun, kulay pula. Ah, parang diyang sa patayan ah. Dito na kami sa bundok, mga kusot, bundok. Ay, junk shop ang puto. Sabi ko nga, junk shop nga oh.
200 meters. Metro Gate na. Yan o, yan ang Metro Gate. Yan. Yan na yan.
Yan pala mga kusot.
Diba?
Yan na yun oh.
Ano, may araw na eh, may araw.
Turn.
Ayun oh, yung araw.
Left.
Turn left, Metro Gate. Yan, diyan kaliwa ka dyan. Yan, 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 yan. Turn left, Metro Gate. Okay. Sabi mo lang kay ano, Northville, Pace, ano eh, Pace Northville.
Boss Billy.
Kay Jose Coruña kamo.
Kay Boss Pong.
Ano sumayad dito?
Ako, tansyahin mo.
Boss, sa site ni Jose Coruña.
Ano sir? Delivery yan.
Hindi, kukunin namin yung mga kahoy doon.
Ah, kukunin nyo.
Opo. Paano bang makapunta doon? Paano ba makapunta? Lisensya ba? Lisensya?
Kahit ano may sir.
Ito na lang oh.
Ha? Ulit?
Anong block mo yun?
Ito na lang, lisensya ko na lang.
Basta,
Mamaya ko na kukunin.
tanong mo kay Indeng kung saan banda yun?
Saan banda po yun?
North Villas, diretso lang.
Oo.
Pagdating nyo ng tulay na may arko, diretso. Unang kanto, tawid mo, kaliwa ka.
Pagtawid sa tulay, kakaliwa.
Tama na.
Kaliwa?
Diretso.
Apo.
Diretso.
Tulay na may arko, North Villas. Tawid mo niyan, kaliwa.
Kaliwa.
Ah, kaliwa.
Kita mo yung ginagawa bahay doon.
Okay.
Ay, ginagawa bahay na. Ah, sige po.
Sige po, tingin po.
Salamat.
Tignan mo itaas mo baka sumabit.
Hindi pala yun.
Boss, hindi ba sasabit?
Hindi yan.
Oh, sasabit doon sa kabila tayo daan.
Ha? Ayun o. Hindi, hindi, hindi na. Diretso. Sakto, gabuhok lang ah. Huwag ko sumabot sa kabila.
Bundok na lang dito mga kusot. Bundok na oh. Yun.
Eh, lisensya ko pa eh, binigay ko na. Huwag niyo kalimutan ha. Ay, makalimutan ko na.
Hindi, iwan na natin yun.
Iwan natin yun. Eh, remember sa kanila yun eh.
Oo.
Loko nga lisensya ko.
<laughs>
Iwan nga natin yun. Ayun, bundok.
Dito na po kami sa San Jose del Monte.
Oo.
Sa Metro Gate.
Yung bundok, kalbo na sa taas oh. Yung bundok. Oh.
Naubos na ka, ano, ka laging.
Oh,
Kaya nakalbo na yan. Ano.
kalbo na oh.
Madali lang to, punta doon eh.
Pinagpuputol na ng mga unggoy tsaka gorilla yan dyan. Kasi nagdadamo na sila.
Ayun oh.
Ayan o.
Siguro minimina yun.
Hindi, andyan nakatira yung mga unggoy tsaka gorilla. Diyan.
Minimina yan eh.
Diyan yung shooting yung Planet of the Apes. Planet of Apes.
Ila pare, bere, tinitira nila. Yung inuupahan nila. Malayo yun eh. Oh. Ano tayo arko?
Doon pa, palagpas naman na tulay eh. Clubhouse. Tahimik din to na ano, subdivision, no?
Visitor.
Oo. Wala titira dito eh, bundok eh.
Malamig ka mo pag siguro dito, no?
Oo, bihira.
Bakit to?
Tignan mo yung mga pader nila, tumba na.
Hindi yan. Ginagawa pa lang yan eh.
Ginagawa pa lang ba yan? Eh, tulay!
Saan ang tulay? Ayan, tulay.
Ayan, tulay.
Saan ang arko? Unang kanto daw, kaliwa.
Ha? Ano?
Saan arko yan?
May arko daw eh. Wala naman tayo nadaan ng arko eh.
May arko. Wala pa. Diretso.
Oh, diretso pa.
Sa dulo.
Wala man.
Saan kaya yung bahay na tinitira nila? Malayo daw sa kanila yun eh. Yung tinitira nila ngayon. Doon kami.
Malayo talaga.
Pero maganda rito, oh. Madalang pa ba, eh, no? Pero, hindi maganda yun, no?
Eh, sabi ng lalaki, unang kanto, kaliwa,
Ha?
Kaliwa.
paglagpas mo ng tulay, makita mo yung bahay na ginagawa. Baka yun na yun. Tulay na yun eh.
Baka yung tuloy na makita.
Ah, yun, ayun.
Ayun, Arko, ayun, ayun.
Ayun niya, arko, oh.
Northville.
Oh, tignan niyo kung may ginagawa site doon.
Ayun, kaliwa, ayun ang kanto, basta unang kanto, kaliwa. Makita mo ng bahay na ginagawa.
Ayun, oh, tignan mo kung may bahay doon.
Yun ang sabi, unang kanto, kaliwa.
Makita mo raw yung bahay doon ginagawa, eh.
Ayun oh, may kahoy-kahoy doon sa taas.
Ayun oh, taas ayun oh.
Oo.
Buo na? Oh, tatlong
Hindi.
May ka.
palapag daw yun, eh.
Ayun nga, tatlong palapag yun. May kahoy-kahoy.
Northville, eh, no? Eh, ito pa lang palang Northville. Ito, hindi pa siguro. Oh, Northville pa rin yan?
May manok pala dyan, putang ina subdivision may manok.
Northville, yes. Metro Gate.
Yan, kaliwa ka na dyan.
Yan, kaliwa. Unang kanto daw, kaliwa.
Saan ba kikit?
Oy, putang ina, may wire. Ayan oh, mababa yan.
Ay, oo.
Ano mo kung may ibang dadaanan doon kaya sa kabila?
O sige, kabila.
Ha?
Wala na dyan.
Kabila. Meron yan.
Ayun, oh.
Tagusan yan eh. Sige, doon ka lang sa kabila.
Sige.
Tagusan yan.
One way yan, dito daan na kabila eh.
Ito, oh.
Ayun, oh, meron daan doon, oh.
Dito ka, kakanan ka.
Ito, oh. Ayun oh, may kalsada doon sa kabila. Oh, ayun oh.
Ano yung ginagawa doon?
Ayun oh, ayun oh. Bahay oh, ginagawa ayun oh.
Ang baka yan nga.
Tatlong palapag?
Oo.
Oo, ayan oh.
Baka yan pala nga, oh. Oh. Baka pwede dumaan doon.
Oo, tagusan naman yan eh.
Yan nga, yan, sigurado.
Ayun yung mga nakatambak ng kahoy, oh.